Video ni John Estrada kasama ang mystery woman ay pinag-uusapan online. "I don't owe anyone an explanation." Ito ang sinabi ng aktor na si John Estrada tungkol sa isang trending video sa social media na kitang kasama niya ang isang babae sa isang bar. Sa isang interview, sinabi ni John na wala siyang utang na paliwanag kanino man. May karapatan siyang makipagkaibigan sa sino mang nais niyang kaibiganin, mapalalaki man o babae ito. Ay, matatandaang kasal si Estrada kay Priscilla Meirelles, former Brazilian beauty queen. Noong two thousand twenty-three, inamin ni Priscilla na may problema sa kanilang relasyon dahil sa alleged cheating ng aktor. Noong June this year, inamin ni Estrada na they mutually agreed to take a break. Gayunpaman, sinabi naman ni Priscilla na walang mutual agreement at sila ay nananatiling married. Hmm.